Yan, magluluto po kami nito. Ito ay favorite ng aking anak. I-try nyo po ito. Okay naman to, basta hindi everyday na pagkain mga bossing kasi masama to sa kalusugan. Ang mga kailangan natin, ito.
Oo,
Oo. Ito din, favorite to ni Justin. Tapos, cheese. Yan, ang mga ingredients natin. Siyempre, papakulo <laughs> muna tayo nitong tubig. Yan. Ngayon, pwede na tong isalang. Yan. Pakiwari ko yung luto na to. Magbabawas lang tayo ng kaunting tubig. Kasi mas maganda may konting <laughs> tubig po dyan. Yan. Babawas lang tayo ng konting tubig. Yan, tingin mo, okay na yan? Dami. Tapos, ilalagay natin to lahat. Ito pa. Dahil dalawa yung ginamit, inubos na lang. Dahil ito'y dalawa, hindi natin gagamitin na yung isa. Tapos, tatansyahin na lang natin to. Huwag natin to gagamitin lahat. Kasi sobrang anghang. Yan. Tingin mo. Okay na? Yan. Kasi masama din yan. Sobrang anghang. Yan. Tapos yan, buksan ulit ang kalan. Tapos, lalagyan natin to ng gatas. Yan. O, diretso lang, diretso. Yan, lalagyan natin to ng gatas. Nilalagay namin cowhead. Yan, shake lang natin. Tapos,
Mm.
yan.
Tapos, ito yung magdadala dyan. Mas maganda, mas maraming cheese para mas masarap.
Ang bango, no?
Yan, hininga ko na yan dati. Mm.
Ang bango.
Yan, tulungan mo dito, magbalat.
Ilan?
Okay, dami mo. Dati nilagay namin lima eh.
Oo. Pwede na yan.
Eh, dalawa to. Doon.
Okay, masyado ano. Wala na ba itong
Hmm. Kaya mo, tama na tapos ha.
Mm.
pampaanghang?
Hmm, wala na yan. Yan, hintayin na natin na mag-melt. O, haluin ko. Haluin ko.
Melt na muna, me.
Ano ba?
Melt.
Ma-melt. Ayan. Ayan, oh.
Babagsakin.
Nagme-melt. Ay, ay, oh.
Spell melt.
Naku.
Eh.
Oo. Oh, English, English, Daddy. English tayo. Nagluluto ng noodles. Ah.
Ah.
Ay, naman. Susunog. We cook lahat.
Anong week ko?
Oh, we.
Mami cooking
We, tayo. Oh. Eh, eh tayo eh.
Week, ano?
Hindi lang naman ako.
Oo.
Oh. Cooking the hot spicy food, seafoods.
noodles.
Noodles. Oh, oh, lastik yan. Ay. Mm-mm. Oh, pwede na to. Finish na. Finish na. Baka masunog pa ilalim. Oh, Daddy. Oh, wow, lastik. Ay, oh. Sarap. Walang joke. Walang joke yun. Teka, teka. Sisimutin natin. Sayang.
Mabagsakin group.
Yan, ah. Wala steak.
Aking group.
Ah, ang haba ng uso. Oh, sarap. Sarap.
Pakita.
Sarap. Ah, sarap. Game, game.
Dito na lang. Ay.
Nakaw.
Ang uso, oh. Oh, oh, ha. Sarap. Sarap. Hmm.